Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang walang katapusan pong katanungan ng mga netizens, lalong-lalo na po ng mga fans ni Aldenrichards at Maine Mendoza, kung bakit nga ba hindi maipinta ang pagmumukha ni Aldenrichards dito po sa pinalalabas po nila. Uulitin ko, pinalalabas po nila na updated at recent lang daw po, ano? Recent interview lang daw po dito kay Aldenrichards, which is not true. Okay? Bakit nga ba nakabusangot ang pagmumukha ni Alden doon at mukha siyang stress na stress? Yan ang pag-uusapan po natin ngayong araw. At bukod nga riyan, pag-uusapan din po natin ang kahilingan. Kahilingan talagang nagpataas ng kilay at mga dugo ng mga taga-suporta ni Maine Mendoza at ni Aldenrichards, kung saan itong si JDL ay humihiling na kalimutan na raw itong si Aldenrichards para kay Maine Mendoza. At ganun din daw po si Maine Mendoza para kay Aldenrichards. Okay? Bakit nga ba nagka-high blood, high blood ang mga nakarinig nito? Yan ang pag-uusapan din po natin. At syempre, hindi rin naman po mawawala sa ating pag-uusapan, ano? Itong update natin ngayon kung saan nakalatag na. Meron na rin pong interview para dito kay Maine Mendoza. Ang sabi nga nila, no? Taon-taon nilang gagawin ito hanggang mapulbos ang lahat ng mga Alden fans. Sabi ko naman sa inyo basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, aaraw-arawin po nating pag-usapan ang mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy po pag-support at pagmamahal kay Maine at kay Alden na wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero di ka naman nakasubscribe, naku, mag-subscribe ka na. At narito nga mga komento na napili ng aming team patungkol sa mga updates natin nito lang. Unahin natin ito pong naging komento nitong si Miss Rose Bell Villarreal. Sabi niya rito, gandang gabi Pinas Showbiz News ngayon, ano? Bago ko mag-comment ano, sa update mo Mr. Pinas, nais kong batiin ng happy New Year Mr. Pinas and a happy 32nd birthday Kuya Alden. Bakit naman ganun Mr. Pinas? Bakit kailangang babuyin ng mga politika ang birthday, ang birthday ano? Ang politika nga naman ano, napakadumi. 'Di ba? 2024 na, ganyan pa rin And isa pa, kahit anuman ang gawing pigil kay Maine, hindi nyo mapipigilan si Maine. And isa pa, buti na nga lang, ano, pinaalala ni Boss Joey kanina na birthday ni Kuya Alden. Sabi ni Boss Joey kanina, di ba, birthday ngayon ni Alden? Sabay bati nila. Sana Mr. Pinas, mabasa mo ang comment ko. Salamat and God bless. Apo, si JDL talagang nag-initiate ng pagbati dahil akmang babati na po eh. May pagbuelo na si Maine Mendoza para bumati sa television, ano? So para hindi mahalata, inunahan na po nila. Tama yung sinabi ninyong yon. Hayaan na ho natin sila, no? Hindi ho nila mapipigilan ng isang Maine Mendoza. At para naman ho sa ikalawa nating komento, mula naman po ito kay Miss Ellen Amurao. Ang sabi rito ni Miss Ellen Amurao, "Good evening, Mr. Pinas. Before I-greet ano, ni JDL si RJ, may mention niya na si Panot na walang kakaabog-abog at hindi naman related sa word na hindi nahulaan sa Gimme 5, 'di ba? Dahil nga ang word ay baga, 'di ba? Actually, nauna nang i-mention ni Tito Sen ang atay at si Jose naman two times sinabi na it's atay, 'di ba? Even though different spelling but sounds like atay, pero si JDL talagang buong surname ni Panot, ano, ang sinabi. Then may commercial break at pagbalik, ano, eh, restrictions kay Maine, ano, doon na niya ginreet si RJ. Si Meng before nagsalita, tumingin muna kay Vic Sotto. Tapos kay JDL, ano, tsaka siya nag-greet ng happy birthday. Obvious na may restrictions kay Meng. Naisip ko tuloy baka pang-inis, ano, ng TVJ dahil birthday ni RJ. Ano, sa interview sabi ni Toni Gonzaga, eh matagal daw na issue yung mag-asawa na sila, no? Eh magdemanda si Panot, <laughs> ano, sa mga nagsasabi ng issue na yon. Well, wala nga po silang maidedemanda, 'di ba? Well, kung ako talaga eh, ako halimbawa lang naman, ako asawa ni Maine Mendoza at ipipilit si Maine kay Alden, eh gagawa talaga ako ng, alam niyo, ng action talaga. Eh wala eh. Hayaan na ho natin, ano, maraming maraming salamat to. Doon pa lang, alam na ho natin ang katotohanan pa. Para naman ho sa ikatlo natin komento, mula naman kay Miss Jayan Cordero. Okay? Sabi niya rito, iba dyan sa interview ang mukha ni RJ kesa ngayon, ano? Grabe sila talaga. Evil begets evil. Kaya maraming nangyayari sa mundo. Pinapakita ng Diyos kung paano lulupigin ang kasamaan. Tama lahat ng sinabi mo, Mr. Pinas, at ng mga commentor, 'di ba? Bakit pa nidilabas ang video na matagal nang nangyari? Wow! Sila na ang sikat, ano? Magpakalat ng kasiraan ng taong nananahimik. Kaya sa kanila ang bagsak ng karma, 'di ba? Boomerang. Happy birthday to Richard Faulkerson Jr., ano?
More blessings to come at sana, no, si Lord na ang mag-intervene. Well, wag ho kayo mag-alala. Alam naman ho natin ang boomerang, bumabalik po yan. Di ba? Sabi nga nila, ang karma, eh dadapo at dadapo, babalik at babalik yan sa panahon na hindi mo inaasahan kung kailan. Di ba? Maraming maraming salamat po sa inyong mga komento. At napaka-observant nyo po talaga, no? Yan yung pinaka-gusto ko sa inyo. Napaka-observant nyo. Hindi lang ako yung nakapansin ng ganon. Na bago bumati si Maine, tumingin muna kay Bossing, <laughs> di ba? Tapos tumingin muna kay JDL bago siya bumati, no? Doon pa lang mapapaisip ka, bakit ganon? Parang sinasabi ba ni Maine Mendoza, pwede ba? Pwede ba akong bumati? Di ba? Parang may ganon eh. Pero anyway, pag-usapan muna natin, ano? Ito pong latest interview kay Aldenrichards. Latest daw, kuno, ano? <laughs> At kitang-kita naman natin na hindi ganyan ang itsura ni Aldenrichards. We know it because we've seen Aldenrichards recently. Hindi ho ganyan ang itsura ni Aldenrichards. Ang haba ng buhok niya dyan, pati bigot at balbas. Okay? At makikita ninyo na hindi nga po maipinta ang itsura ni Aldenrichards. Nasaan nga ho ba yung mga nagtatanong sa atin dyan sa comment section? Mr. Pinas, naobserbahan mo ba ang mukha ni Alden? Hindi po maipinta. Bakit po hindi maipinta? Well, ako na po ang sasagot sa inyo. Okay, kung bakit hindi maipinta. Okay? Kasi kung kahit na sa totoo lang, kahit hindi natin to sagutin, eh, alam natin yung sagot. Pero ito nga ho yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Kung ikaw si Alden, kung ako si Alden, ganyan ang ginagawa sa akin. Bigyan ako ng script and then sa script, ganito yung gustong ipagawa, then sinong ano, di ba? Sinong matutuwa? Sinong makakakuha ng napakagandang pagmumukha? Ano, sinong makakangiti pagdating sa ganyang bagay? Di ba? Well, intindihin na lamang natin. Ganyan talaga pagdating sa politika. Okay? They need to separate Maine Mendoza and Aldenrichards to get solid votes, no? Dahil pag nagalit na ang madla kay Maine, kay Alden ang punta. Pag nagalit ang madla kay Alden, kay Maine ang punta. Ganun lang naman ho yun. Diba? Give and take. Vice versa. Ngayon, pag-usapan natin ang susunod nating mga dapat pag-usapan. Kung saan, ito nga pong si JDL ay humihingi ng, nananawagan po, no? At ang sinasabi niya ho rito ay itong si Maine Mendoza, pati po itong si Aldenrichards, ano, hinihiling niya na kalimutan na si Alden for Maine, nakalimutan na si Maine Mendoza for Alden, ano? Yan ho yung hiling nitong si JDL na kinainisan at kinahighbladan ng iba, lalong-lalo na ng mga fans ni Maine at ni Alden. Bakit nga ho ba na high blood? Sa totoo lang, hindi niya naman ho kasi talaga pa pwedeng diktahan ang damdamin at isipan ng mga taong sumusuporta kay Maine at kay Alden. Lalong-lalo na po sa tuwing nakikita po nila ang katotohanan. Di naman po natin yung maikakaila.
'Di ba? Si Maine at saka si Alden na po ang nagsabi, whatever you've seen in public is fake. Ang tanging katotohanan ay yung mga bagay na nakikita nyo sa likod ng camera. Kaya nga, sa tuwing nakakita po kami ng picture, ng video ni Menggay, kasama si Panot, si Alden, kasama ibang babae, well, it's fine, it's showbiz, dahil ito po ay nasa public. Okay? Ganun lang kasimple. Huwag istresan ang mga sarili. Okay? Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.